Isang malaking hakbang tungo sa mas maayos na pangangalagang pangkalusugan ang nais ihandog ni Governor Ricarte Padilla sa mga CamNorteño sa pamamagitan ng pagtatayo at pagsasagawa ng mga proyektong naglalayong mapabuti ang serbisyong medikal sa lalawigan. Pangunahing tampok ang pagpapalawak ng serbisyong maihahatid ng Camarines Norte Provincial Hospital sa ipinapatayong limang palapag na gusali na magtataglay ng mga modernong pasilidad, kabilang ang isang eye center, P D O ward, air-conditioned emergency room at kompletong kagamitan para sa neurosurgical procedures. Mas mapapalapit din sa mamamayan ang serbisyo sa pamamagitan ng mga bagong medical at dental bus. Nariyan din ang Alaga at Kalinga, Alay Pangkalusugan o AKAP upang masigurong komprehensibo ang serbisyong maibibigay. Maliban pa dito, ang Labo District Hospital ay ipinagkalooban na ng license to operate upang magbigay daan sa pagseserbisyo ng mga makabagong kagamitan tulad ng digital x-ray machine, two D echo, ultrasound machine, bagong reverse osmosis water system at isang physical therapy department. Ang Super Health Center naman sa San Francisco, Talisay ay hindi lamang isang gusali. Ito ay simbolo ng pag-asa at pangako para sa isang mas malusog na komunidad. Higit pa sa mga pisikal na infrastruktura, ang mga proyektong ito ay nagpapakita ng pakikipagtulungan sa iba't ibang ospital, pribado man o publiko, at iba't ibang organisasyon sa loob man o labas ng bansa, at sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kung kaya tayo'y naibabahagi sa iba't ibang health summit sa ating lalawigan at siyang dahilan kung kaya tayo ay kinikilala sa sektor ng kalusugan, partikular na ang PhilHealth. Ito ang patunay na kanilang isinasabuhay ang katagang
Alay sa Diyos, alay sa bayan.
Sa Administrasyong Padilla-Ascutia, may direksyon ang probinsya.